Pagkatapos ng trabaho ay may trabaho ulit kay kasundo. Siyempre para makatulong din tayo sa ating mga may bahay or misis na ika nga nakahihirapan din kasi sila sa pag-budget. So dito habang nag-aantay ng booking ay mayat maya pinasukan na rin ako at ito na nga si Ma'am Erica Federico.
Saan kayo po? Nagpili ka?
At sinundo ko siya sa may Mandaluyong at hinatid ko sa Sampaloc FAU University. Ika nga sabi niya, "Kuya, ang tagal ko nang nag-antay ng booking, buti na lang daw inaccept ko." Sabi ko naman ay ganun talaga, sabi ko kailangan natin i-accept para kahit papaano naman matulungan din natin ang ating mga CS or customer na nangangailangan din ng transportasyon na madalian. At dito na nga naihatid ko na siya sa FAU at laking pasalamat niya na naihatid ko daw siya kaagad at hindi naman daw siya na late kahit papano. At binayaran na nga ako ni ma'am ng 100, 130 instead na 128. So may tip tayo na 2 piso. At maya-maya at binuksan ko na rin ang aking apps at pumasok na nga ito si Ma'am Ardemel Dula na sinundo ko siya sa may Sampaloc din at hinatid ko sa may Julia Vargas sa Ortigas Center. So dito sabi niya halos isang oras daw siyang nagantay ng booking at buti na lang din daw at ako yung nag-accept sa kanya at hindi na siya malilate. Kasi kung natagalan pa daw ay malilate din daw siya. At mayat maya na ihatid ko na nga siya sa Julia Vargas sa may Ortigas Center. At laking pasalamat niya na kahit papano ay may naghatid sa kanya. At dito sa dinadaanan namin sa may Gilmore Avenue, Quezon City. At ito pinahula ko nga to sa mga followers ko kung anong avenue ito or anong city sa Metro Manila. At may clue pa nga ako dyan, tinuturo ko yung mangga na may pintura. Yun ang clue para mahulaan nila. At maya-maya na nga ay naihatid ko na si Ma'am Ardemel Dula dito sa Julia Vargas Ortigas, Quezon City.
Ay, nakarating din ma'am. <laughs> Dito pa pala sa Alter Street na mga trabaho.
Rather sa Mandaluyong, Pasig City.
Ah, kabila. Hello.
At yun na nga, nagpasalamat siya uli at pinahatid ko daw siya kaagad.
Pangalawang pasahero ko na. Gcash na lang po.
At dito wala siyang cash. Sabi ko wala akong pangsukli. Kaya ang ginawa niya, binayaran na lang niya ako through GCash.
0960.
Instead na 164 lang ang rate, binayaran niya ako ng 173.
Okay, thank you po ma'am.
At dito, na-pick up ko na naman si Sir papuntang Taguig. At mayat maya, hinatid ko na kaagad-agad. Ganon din si Sir, sabi niya marami rin ang hindi nag-a-accept sa booking niya. At buti na lang din daw at tinanggap ko ang booking. At mayat maya, naihatid ko na sa Taguig. Kasi alam niyo naman ang Taguig noon na matraffic. Maraming tumatanggi na mga riders or mga kasundo natin. Pero mayat maya, naihatid ko na rin siya ng ligtas at matiwasay kahit matraffic.
Ayan, nahatid natin si Sir Stephen ng Ligtas, mga kamilrak.
At dito rin nagpasalamat si Sir na kahit papano tinanggap niya ang booking.